Pag-uusapan ko sa inyo ang tungkol sa bronchial thermoplasty. Ang bronchial thermoplasty, bronchi, tubo ng paghinga, tida, thermoinit, paddoban, plasty, pagmomodelo ng tubo. Ang mga tubo ng hangin sa baga ay parang isang baligtad na puno na may mga dahon. Ang diameter na ito ay nagiging mas maliit sa hika. Kaya upang maibalik ang diameter na ito, gumagamit ka ng mga gamot tulad ng inhalers, nebulizers. Ngunit minsan, ang tubo na ito ay nagiging napakaliit, nananatiling ganoon. Nagsisimula itong maging mas makitid at mas makitid. Kaya upang maiwasan ito sa mga pasyenteng may pangmatagalang hika, lalo sa mga naninigarilyo, nauuwi sa paggamit ng inhalers, nebulizers, madalas sa ospital, pumupunta sila sa critical care unit, sumasailalim sa mechanical ventilation. Para sa mga tao na malubha na nagamit na ang lahat ng paraan ng paggamot at ang kanilang kalidad ng buhay ay napakahina, isinasagawa ang bronchial thermoplasty, kung saan isinasagawa namin ang bronchoscopy na isang uri ng endoscopy. Pumapasok kami sa ilong papunta sa mga baga at sa mga baga ay naglalagay kami ng mga wire na may heating element na pumapasok sa iba't ibang bahagi ng baga at sa loob ng ilang minuto ay pinapainit namin ang baga upang ang mga tubo na nagiging makipot ay mapigilan sa pagkipot dahil sa init na inilapat. Isa o dalawang sesyon sa loob ng ilang linggo. At pagkatapos, ang bronchial asthma na napakagrabe ay hindi na nagiging grabe. Iniiwasan mo ang iyong pagpasok sa emergency at critical care unit at ikaw ay nasa mga pangunahing gamot lamang at bumabalik sa normal ang kalidad ng iyong buhay.